Magandang araw mga kababayan, mga kabarangay. Kumusta po kayo? Ayan. Mga kababayan, ang inyong lingkod, nandito po ako ngayon sa uh, San Carlos, Barangay Malacañang, Sitio Manaker. Mga kababayan, uh, may nag-message sa Team Daddy Frankie na isang nanay na humihingi ng tulong. Ayon sa kanya, hindi na po siya nakapaghapunan uh, kagabi. Kaya naman, ang Team Daddy Frankie ay agad pumunta nang sa ganon malaman natin at makapagbigay tayo kahit kaunting tulong. Yan mga kababayan. Pero bago tayo magpatuloy mga kababayan, shout out muna natin yung ating mga followers at nagbigay pa ng love letter para ma-shout out daw po ni Daddy Frankie. Ayon sa love letter, sabi niya mga kababayan is, Daddy Frankie, pa-shout out naman po, hehe. Rolando Bugarin Centino and family. Palagi po siya nanonood sa inyo. Isa din po kaming kamag-anak ninyo. From Monica. Ayan. So, shout out kay Monica and kay Rolando Bugarin Centino. Mabuhay po kayong lahat mga kababayan. Salamat sa walang sawa ninyong pagsuporta kay Daddy Frankie. At meron pa sa likod, may pahabol pa mga kababayan. Sabi niya po rito, uh, pa-shout out po Daddy Frankie, si Bong Mercy, Bayambang Public Market. Ayan. At Samson uh, Bandami ng Meat Section. At syempre sa lahat daw po ng Bayambang Public Market. Ayan. So shout out po Bong Mercy, ayan, Samson Bandami. At syempre sa lahat po ng kababayan natin dyan sa Bayambang Public Market. Lagi po akong nadadaan dyan mga kababayan. Kaya lahat po ng mga kababayan natin dito sa Pangasinan, Bayambang, Dagupan, Calasiao, San Carlos, lahat-lahat po, mag-ingat po tayong lahat. At God bless po sa atin lahat. So ano pang hinihintay nyo mga kababayan? Samahan nyo po ako nang malaman natin ang kalagayan ng isang nanay. Let's go! Ayan, ulan na naman. <laughs> Sige, sige. J B, samahan mo ko. Sana. Ayan mga kababayan, kasama natin si Boss J B ngayon. Pero kasasabi ko lang na humupa na ang ulan pero banat na naman. Sige, saan ba?
Ingat, ingat. Kasi ano.
Hello po!
Hello.
Hello, Nay! Ay, kumusta? Ba't nagpapaulan ka?
Naghihirap po ako.
Ah, naghihirap?
Opo eh.
Saan ang bahay mo, Nay?
Dito po.
Saan? Ah, pwede ba tumuloy?
Pwede po. Po kayo.
Ayan. Pasok, pasok. Ayan, pasok kayo mga kababayan. Pasok tayo kasi umuulan.
Umuulan po eh.
Oh. Ay, ito ba bahay mo, Nay?
Opo. Ito, maghanap ba ako ng ano, bigas? Wala pala.
Pangalan ni Nanay?
Lolita.
Lolita. Ilan, ilan taon ka na po?
Guzman. Libir, thirty, ay no, sixty-three.
sixty-three o thirty?
Hindi, sixty-three.
Si Nanay, natiten si Nanay, mga kababayan.
sixteen, September.
<laughs> Huwag kang kabahan, Nay. Si Frankie lang to. <laughs> Patawanin natin si Nanay, mga kababayan, kasi sixty-three.
Opo.
Pero nababanggit niya thirty. Ayan. <laughs> Kumusta? Ah, dito ang bahay niyo, Nay.
Opo.
Oh, nasa likod si Nanay, mga kababayan, mga kababayan, mga kabarangay. Tama po yung uh, mensahe na aking natanggap. Pagkakaalam ko, Nay, ang nag-message po sa amin, anak nyo o sino po ba? May nag-message po kasi sa akin.
Anak ko yung isa, yung naghirap din doon.
Ah, ah, nag-anak nyo po yon. Yon, mga kababayan, mga kabarangay, anak po ni Nanay ang nagmensahe, nagpadala ng message sa amin. At ito nga po, mga kababayan, ang bahay niya. Pero may motor ka naman na eh.
Sira po ito.
Ah, sira na.
Opo.
<laughs> Mat matagal nang sira, abandon.
Kay ano naman, matagal, matagal.
So dito ang bahay mo na eh.
Opo.
Di ka natatakot dito, baka may ahas.
Hindi rin, may lampara kasi ano, na, nagpa-estila ako.
Ah, may lampara naman. Hmm. Hmm.
Kasi sabi nila doon sa ano yon, nagkakandidato, may libre.
Hmm. May libre.
Opo.
No.
Kaya inutangan ko ng pinag-estila, pero hindi naman natuloy dahil wala na.
Hindi natuloy.
Opo.
O, so anong ilaw mo?
Eh, nilagyan ko pa ng ano, yung lampara po, ito,
Ah, lampara. Ah, mga kababayan, no, dito lang ang bahay ni Nanay.
lampara.
Pakita mo, kab ano? Ah, yan, tignan mo.
Yung lampara ko dyan, oh, wala nang gas kasi pumunta ako doon, may nagbigay ng gamot doon sa court.
Hmm. Hmm.
Ngayon.
Yan. Urong ka dito, Nay, para mapagkwentuhan tayo. Yan.
Oh, opo.
Upo lang ako, Nay, no? Ay, yan. Nay, pakilala lang ako. Ako po si Daddy Frankie.
Opo.
From Makati po.
Ay, maka,
Pero tubong Pangasinan ako. Kababayan nyo rin ako.
ay, salamat.
Yan. Asaan ang ano nyo, Nay? Asawa nyo po?
Wala na po.
Ay, wala na.
two thousand one, nawala na yung asawa ko.
Namatay?
Opo.
Bakit?
Kaya, kaya naman ako. Tatay na ko lang dito.
Ah?
thirty-eight ako na biyuda.
Ay, thirty-eight pa lang, nabiyuda ka na.
Opo, matagal na. Maliliit kayo anak ko, pero nandoon yung anak ko, bunso. Pero na-stress naman, iniwanan ng asawa niya.
Ah, yung anak mo naman na-stress kaya namatay. Iniwan na asawa.
Hindi, hindi naman namatay, na-stress na, ano, na, nawala yung asawa.
Ah, na-stress.
Sabi niya, mapagmahal daw.
Ah, sorry, sorry. Nung namatay ang asawa niya, kaya na-stress yung bunso niyong anak.
Ah, opo, nandun sa kabila.
Mabalik tayo sa asawa mo na eh. Bakit siya namatay?
High blood po.
Ah,
Yun.
thirty-eight years old ka pa lang noon.
Opo.
So, ikaw na lang mag-isa nagtaguyod sa iyong anak.
Oo nga po, nakipaglalaba po ako. Anim ang pinaglalabaan ko, pero nangangawit ko dito kay tumigil na po ako.
Hmm. So, hindi na kayo naglalaba. Paano kayo nabubuhay ngayon?
Hindi ako naglalaba, nagtuturtur ako ng mais.
Ah, mga kababayan, nagtuturtur daw ng mais. Ah, ibig sabihin ng nagtuturtur is namumulot. Pag may nag-ani, pinupulot nila yung mga tira-tira.
Oo na. Oo nga po, totoo yun.
Paano ngayon yan? Eh, tag-ulan, wala nang mais.
Wala na, yan nga po eh. Kaya hirap kami talaga.
Hmm.
Napilay pa ako.
Napilay ka.
Nadulas naman po ako. Limang buwan na ito, masas masakit pa oh.
Hmm.
Hanggang dito.
Ay, oo, baluktot yung kamay ni nanay, mga kababayan.
Oo nga po eh.
Hindi mo pinahilot.
Pinahilot ko nga po, pero sabi nila,
Oh, dapat na, dapat na sa doktor para dumiretso.
pumunta rin ako sa doktor kasi ano yung gagawa na utangan ko ng five hundred pero sabi nila stainless.
Mm. Mm. Oo.
Sabi ko naman wala akong magawa.
Mm. Ay, nay, kulang yung five hundred pag sa doktor.
Oo nga po.
Hi-, hipo lang ng doktor, five hundred agad na, kulang pa.
Mas magagalit yung anak ko, yung walang anak na sa Baguio.
Mm.
Sabi nila, pag magpaano kayo, wala tayong pera, sabi niya sa akin.
Mm.
Kaya,
Ah, pag magpa-stainless.
opo. Pinahilot ko naman din yun, sumasakit pa.
Mm. Yun ang problema sa atin mga kababayan, no? Pagka mahihirap at may kapansanan, dahil sa walang pera, titiisin na lang. Kaya yung mga pilay-pilay ng mga kababayan nating mahihirap, walang mangyayari, magiging kumang, mababaluktot na lang. Kumbaga titiisin na lang hanggang sa maghilom, pero pag naghilom, swerte. Pag gumaling, swerte, pero dis-, disalign na po mga kababayan, no? So ngayon, Nay, tag-ulan, kumusta kayo dito eh? Malakas yung bagyo.
Hindi, may tumutulo din eh.
May tumutulo rin.
Kaya nilalagyan ko na.
Ayan mga kababayan, alam kong lingid sa inyong kaalaman na ang uh, bagyo ay nandito po sa Pangasinan ngayon.
Pero
Kaya si Daddy Frankie ay umiikot at magbibigay, magpapaabot ng kaunting tulong sa ating mga kababayan. At isa na nga po si Nanay na ating uh, maswerteng natagpuan, na kilala ni Daddy Frankie ngayon. So Nay, sino kasama mo ulit dito?
wala po kasi nahiya naman yung kasama ko yung pang ano, bunso ko, lalaki.
Mm.
Nandun sa kabila yung bahay ng anak kong walang anak.
Mm. Anong eksaktong barangay ito, Nay?
Sitio Manaker, Barangay Malacañang.
Sitio Manaker, Barangay
Sitio Manaker, Barangay Malacañang.
Malacañang, San Carlos, Pangasinan. Ayan mga kababayan, si Daddy Frankie nandito ngayon sa San Carlos. Kaya shout out po lahat ng mga kababayan natin dito sa San Carlos. Nay, may dala akong ano, bigas. Pakuha nga yung bigas. Ayan.
Tamang-tama po, sir, kasi wala kami pera talaga.
Wala kayong pe.
Pumun- Pumunta ako ni kagagaling ko lang.
Saan ka galing?
Kagagaling sa port, sir. Kasi port doon sa Malacañang, humingi ako ng gamot.
Saan? Court. Humingi kang gamot kanino?
Opo, akin.
Hindi, kanino ka po humingi?
Doon kasi ano si Doktor Sam, Sam Baniked, inimbitaan nila kami.
Mm-mm. Oo. Ah.
Yung may ano yung mga senior, sabi pa nila, yung binigyan din kami.
Mm. Oh, akin, akin, akin.
Ito, hindi ko pa nakuha. Sabi niya, balik, babalikan ko daw.
Ay. Oh, ah, binigyan ka ng gamot.
Ito ang nimi-maintenance ko.
Ano ito? Para saan to, Nay?
Dito sa sumasakit ito, nangangawit.
Rayuma?
Opo. Yung,
Pero malakas ka pa tayo. Ilang taon ka? sixty? Ay, Nay?
minsan nga, pag umaga, hindi ako makatayo.
Hmm. Ilang taon ka na nga ulit?
sixty-three.
sixty-three. Pero tingin ko malakas ka pa eh. No?
Malakas na, hindi ko naman, ano, kasi kahit na ganito po ako, nag, nag, nakikibunot, maghahawak ito.
Hmm. Ay,
Pero pag gabi, yan masakit dito.
masakit na. Ah, nagbubunot ka ng punla.
O, yung, yung palay, o palay.
So, yun na lang mga hanap buhay ninyo. Mga kababayan, si nanay nagbubunot ng punla. Yung uh, punla ng palay para itatanim. O sige, Nay, hawakan mo to. Ay, ito, Nay, may dala akong bigas. Sana makatulong sa inyo to.
Maraming maraming, maraming maraming salamat po, sir.
Mm-mm. No?
Kasi walang-wala kami talaga.
Wala.
Dumating kami, aalis sana akong mag-anap ng isaing namin.
Ah, wala kayong pangsaing.
Wala po talaga eh. Ito, nimimintinance ko.
Mm. Paano yan kung... Ang hirap talaga ng buhay, no, Nay?
Mahirap talaga. Mahirap yung wala asawa, sir.
Mahirap walang asawa.
Oh, walang katambayan.
Mag-asawa ka na lang ulit.
Matanda na po ako.
Hindi na kaya?
Oh, baka ano.
Hmm?
Hindi, hindi.
Hindi na kaya. Pwede pa yan. <laughs> Mga kababayan, pinapatawa ko si nanay pero hindi talaga tatawa, naiiyak siya. Hindi nasabi niya yung hirap ng buhay niya. So huwag kang mag-alala, Nay. Mag-pray lang tayo. Habang may buhay, may pag-asa.
May kasabihan tayo, Nay, kung hindi man tayo sinuwerte sa ating pagpapamilya, malay natin sa ating mga anak, sa ating mga apo, baka doon, ta- doon na tayo siswertehin, no? Kaya laban lang.
Opo.
Sana sa pagpunta ni Daddy Frankie ay nakatulong tong bigas. Dahil dyan ay magbibigay din ako ng kaunting tulong pinansyal, Nay. Ano bang ano? Ano bang ulam nyo ngayon, Nay?
Wala po eh, mga ano, kukuha din kami ng mga sa saluyot.
Wala rin.
Kasi may may tinanim po ako doon, tinatiyagaan ko mga talong, binili ko sa bayan.
Ah, mga na ano? Mm-mm.
Pero nabaha.
Ayun lupa nyo tayo. Ay, Nay, lupa nyo ba to?
It ito lang lupa namin, pero pito kami magkakapatid na mag maghati-hati.
Oh. Ah, na maghahati-hati. At least meron kayong paghahatian.
Oo, pero yung nakitanim po ako doon, ma malaki na, nagbubulaklak na sana yung iba, wala, nabaha.
Mm-mm. Nalunod ng baha.
Nalo
Patay na ba yun, Nay, pag nalunod sa baha?
Patay na po yun, pati sitaw, pati kamatis, saka ano yung sigarilyas, yan ang tinatanim ko doon.
Hindi na mausayang, no? Mm. Mm. Anong, Nay, minsan lang naman makapunta si Daddy Frankie, anong pwedeng gawin ni Daddy Frankie sa araw na to para maging masaya ka?
Tama. Ay, gusto ko sanang ano, para hindi kami matuluan, pwede niyo kaming tulungan na kahit ba <chuckles> Hindi, pati yung ano, siyempre papaayos ko sana ito.
Mm. Yero na yan, Nay. Oh. Papaayos mo.
Oo nga po.
Oo, taasan mo ng konti, Nay. Yun mo.
Opo, para hindi naman nabaha.
Kasi mainit, kahit tag-ulan, tignan nyo mga kababayan. Tapos iurong mo sana yan, Nay. Baka mamaya may ahas na dyan, makagat ka.
Eh, naba nababaha yan oh, wala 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 kaming panggatong kaya opo, iniipon-ipon ko pero wala wala akong masilungan.
Ah, baha dyan sa likod. Ah, ah, panggatong yan. Oo. Tapos ito. Wala kang masilungan. Ah, kaya ginawang ano, ginawa na lang bakod.
Opo, kaya ano opo, nilagay ko diyan.
Hmm. Yung mga kanino bahay yung mga nasa harap na eh?
Ay, yung manugang ko, anak ko yung panganay pero marami
Manugang nyo. Anak nyo panganay. Ilan, ilan yung anak mo, Nay?
pit ah, bale anim, pero pito sila yung opo, pito yung
Oh, si pito sila. Hmm. Sige, Nay, dahil dyan, para makatulong naman si Daddy Frankie. Sana makatulong si Daddy Frankie sa'yo, no? Oh, one thousand, Nay. two thousand. three thousand. four thousand. five. Ayan.
Maraming maraming salamat po, sir.
Opo, bili ka ng ulam mo, Nay.
Mamaya.
Ha?
Maraming maraming salamat sa inyo.
Opo. Mm-mm. Para sa'yo talaga yan. Bigay ng Panginoon yan, Nay.
Kasi ano, walang-wala kami talaga.
Oh.
Hindi ko alam kasi mababahay duma ano, eh.
Oh. Nabalitaan ko kasi, Nay, pumunta ka daw doon sa, ano, kay, oo, kay, ang pangalan niya, Tita Bita.
Tiyahin niyo? Opo.
Anong pinuntahan mo doon?
Umuutang kami kasi kasi walang iba din si Boy sa amin, pamangkin namin.
Umuutang ka ng bigas. Mm-mm. Mm. Kaya nga, anong pinupuntahan mo doon?
Umuutang kami ng pera pambili ng bigas dahil nagbunot nakibunot kami doon kay sa isang kamay, hindi pa nila kami binayaran.
Ah.
Sabi nila, wala, sabi nila, subukan ko magdilisensya, di siyempre hindi naman kami kakain, kaya dumiretso naman po ako.
Oh, nabigyan ka naman.
Binigyan kami ng tig-iisang daan kami, dalawa kami yung ano.
Ah, binigyan kayo tag isang daan. Buti na lang may nagbigay ng tag isang daan. Paano kung wala? Wala kayo saing.
Wala, wala talaga.
Yun, mga kababayan, tignan nyo po kung gaano kahirap ang buhay dito sa probinsya.
'Pag mag
Kung wala kang hanap buhay, talagang mapipilitan ka makikiupa-upa na lang.
Opo.
Although sabi ni nanay, nakiupa daw siya, pero hindi pa sila binayaran. Kaya pumunta si nanay doon sa kay Tita Bita at saka si Uncle Boy.
Doon kila it dito.
Kaya shout out po kay Uncle Boy at saka si Tita Bita na uh, tumutulong sa mga taong nangangailangan.
Pi pina tinanggap
Bagamat sila'y mahirap din, pero pag may taong lumapit sa kanila, humingi ng tulong at nagsabi pambigas, tumulong din. Kaya saludo po ako kay Tita Bita at saka kay Uncle Boy na alam kong mahirap sila pero hindi nila matitiis ang ating mga kababayan na lumalapit sa kanila. Kaya shout out. Nawa, Nay, nakatulong si Daddy Frankie. Ito, bigas.
Oh, maraming maraming salamat po, sir.
Ah. Mm-mm. No?
Na ano, tamang-tama nandito po kayo kasi kararating ko lang mabuti dumating na ako.
Mm-mm. Mm, oo.
'Pag wala pa ako 'di ano.
Ayan. So mga kababayan, maraming maraming salamat. Ako'y lubos na nagpapasalamat pong muli sa lahat po ng nagtitiwala at sumusuporta kay Daddy Frankie, sa mga followers, supporters. At kung isa ka pa man, isa ka man na bago lang sa aking channel, paki-follow po ang Daddy Frankie Official. Nang sa ganon, tuloy-tuloy ang pagtulong natin sa ating mga kababayan. At syempre, bago tayo tuluyan magpaalam, ay shoutout ko ang Rise Above kila Tita Honey S. Ayan, at saka si Pardo B. Lahat po. Ayan, shoutout po sa atin lahat. Mag-iingat po kayong lahat mga kababayan. Nawa po, gabayan tayo ng Panginoon at gabayan din ni God, si Daddy Frankie, hanggang makabalik muli sa Maynila. Ayan. So, salamat, Nay, ha. Ingat ka po parati.
Oo, maram Opo, maraming maraming salamat po, sir.
Opo. <laughs> Sige. So, mga kababayan, maraming maraming salamat. Papaalam na po.